Panalangin para sa isang ina ng tahanan. Panginoong Diyos, aming Ama sa langit, Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay humaharap sa iyo na may pusong puno ng pananampalataya at pasasalamat sa mga biyayang patuloy mong ibinibigay sa aming pamilya, lalong-lalo na po sa aming mahal na ina. Salamat po sa pagbibigay sa amin ng isang mapagmahal na ina, mapagkalinga at mabait na ina na patuloy na nag-aalaga sa amin, nagsusubaybay at ginagawa ang lahat ng mga bagay na kailangan namin sa loob ng pamilya. Ngayon, hinihiling po namin ang inyong biyaya at patnubay para sa aming ina. O aming Diyos na makapangyarihan, ikaw naman po ang mag-alaga sa kanya, sapagkat napakabuti niya po sa amin at ginagawa ang lahat para sa amin, sa aming kanyang mga anak, maging sa kanyang asawa. O Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, amin pong hinihiling na patuloy mong palakasin ang kanyang katawan, maging ang kanyang kalooban, upang maging matagumpay na malampasan ang anumang mga hamon at pagsubok sa kanyang buhay. O aming Panginoong Diyos, ingatan niyo po siya mula sa anumang sakit at karamdaman at ipagkaloob niyo po sa kanya ang kalusugan at lakas upang patuloy niyang magampanan ang kanyang tungkulin bilang isang ina. Panginoon, batid po namin ang mga sakripisyo at pagmamahal ng aming ina para sa amin, para po sa kanyang pamilya. Kaya hinihiling po namin na patnubayan niyo po siya sa kanyang mga desisyon at pagpapasya, at bigyan niyo po siya ng katahimikan at kapayapaan sa kanyang puso at isipan. Alisin niyo po ang anumang pag-aalala at pangamba sa kanyang buhay at palakasin ang kanyang pananampalataya at pagtitiwala po sa inyo. Panginoon, mahal na Diyos, alam po namin na kayo ang may akda ng bawat pamilya at nais niyo po na ang bawat pamilya ay nagkakasundo-sundo at nagmamahalan. Kaya naman aming dalangin na patuloy mo kaming patnubayan, balutin ng iyong kapangyarihan, at Lord, balutin ng iyong mga dugo at bantayan ng iyong mga anghel upang kami, Panginoon, ay patuloy na mabuhay na pamilyang naglilingkod sa iyo, pamilyang nagkakasundo-sundo, nagkakaisa, at tunay na Nagmamalasakit sa bawat isa. At patuloy naming idinadalangin sa iyo ang aming ina sa lahat ng kanyang mga gawain at hinaharap na mga tungkulin. Aming Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, ang Diyos na tapat at hindi nagbabago, laging nakatingin sa amin, laging nag-aalaga at punong-puno ng pasensya sa amin. O Lord, pagkalooban niyo po siya ng karunungan at kaalaman upang matagumpay na maisakatuparan ang kanyang mga pangarap at layunin sa buhay. Tulungan niyo po siyang maging inspirasyon at patnubay sa aming pamilya. At palakasin niyo po ang kanyang loob upang magpatuloy sa paglilingkod sa inyo at sa aming lahat. Hinihiling din po namin na ipagkaloob niyo sa aming ina ang kasiyahan at kaligayahan sa bawat araw ng kanyang buhay. Bigyan niyo po siya ng mga sandaling pahinga upang ang kanyang katawan ay mabawasan ang pagod at pag-aalala. At sa lahat ng oras, iparamdam niyo po sa kanya ang inyong pagmamahal at pag-aalaga. Sa pamamagitan ng iyong biyaya at patnubay, naway magkaroon ang aming ina ng mahabang buhay, ligtas po sa sakit, kapahamakan, aksidente, maging sa mga masasamang tao at masasamang espiritu. Punuin mo po siya ng pagmamahal, kalusugan, at kaligayahan. Sa inyo po kami nagtitiwala at nagpapasalamat sa lahat ng biyayang aming natatanggap. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.